Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay magpo-flooring po sila Papa dun sa bahay nila Tita Adyaw. Sa kasamang pong palad <laughs> ay hindi po ako makakatulong, nakakainis po. Dahil po ano ah, na-aksidente po kami dalawa ni Papa kahapon. Ay ito po ang nangyari sa akin. Yan guys. Ito po ang nangyari ah. Yan, may sugat po ako dito sa may binti. Kaya po ako hindi po makakatulong muna sa kanila Papa. Sabi ni Papa, wag daw po muna ako magtrabaho. Yan tuloy, wala pa man di ibang katulong sila Papa. Buti na lang po at nandiyan po si Dan, si Jensen po, nandiyan yung kapatid po ni Bayabas, ay nandiyan. Buti na lang po guys ay ano ah, hindi po napasama ang aming pagka-aksidente ni Papa kahapon. At ito lang po ang sa may binti ko lang po talaga ang napuruhan. Buti na nga lang po at wala, wala pong nangyari naman kay Papa.
Ay.
Yan guys, at nagle-level po sila nga Papa, tas po si Mama. Ay.
Ano kaya?
Hindi pa nga.
Oy.
Tingnan mo.
<laughs> Ano kaya?
Susuko lang ba eh?
Oh, sige.
Baka naman ang pagninibil na eh, magtagilid.
Ah, ikaw ang maghawak.
Oh, di.
Ah.
<laughs> Dito ah. Sige. Tama mo.
Saan?
Ay.
Tama mo din lang sa guhit.
Doon lang din ulit.
Ah, ay tingnan mo pa.
Kami daw pinagpa-flooring ngayon.
Hanggang iikot lang eh.
Hindi ko sinasabing ilipat mo.
Hindi pa, wait lang.
Diyan ka lang hanggang sa matapos.
<laughs>
Wait. Abay, na, nayaon na.
Ay, ay, itatama mo lang.
Aba, ipa, ikot.
Abay, ay buho na nga sa dulo-dulo.
Ay, kahit ini.
Oo.
Hindi pa, wait.
Ano na? Hindi pa natama. Pag tumigil na doon sa guhit, ay saka kukunin.
Hindi pa, wait. Wait nga. Wait lang.
Iikot ni Papa papunta dito eh.
Ah, ito na ako ah.
<laughs> Huwag kang umalis, basta doon ka lang.
Ano?
Nilagyan na po ni Papa ng mga tamsi. Para po sa pag-flooring ay ano, pantay. Yan guys, pinapantay po ni Tita Adyaw yung ano ah, yung sahig at lalagyan, pipuploringan na po.
Oh, ne, tingnan mo.
Ate na, hindi na ako makatulog. <laughs>
Bakit inaantok?
It's okay.
Anong oras na daw dumating sina Daw?
Ewan ko tita, di ko na ano oras na yata yung nakaalis. Ano?
Ay, ngayong umaga na lang daw nila kukunin.
Pagdasud-sud si tita. Ang ganda.
Ay, hindi, hindi na daw dadagdagan.
Binabaw ang binabawasan.
Binabawasan nga yung iba eh.
Mataas daw.
Ay, ito ang mataas na ito ah.
Paano umbok mo kung ah?
Yung iba may mga umbok-umbok. Yung iba naman mababa.
Abay, oh, parang kapantay na ng simento.
<laughs>
Sisimento yun.
Pagdasud-sud. Yan guys, at nagsisilid na po ng buhangin. Nagsisilid po ng ano, graba. Pero may buhangin pa rin po yung kasama.
Natin.
Yan po ang pang-ano, pang flooring sila. Situnan po ang kaha, katulong ni Papa.
Kailangan nila nasaklay.
<laughs> Paggawa mo nga ako. At nag-akot na po si Tuna ng ano, ng buhangin. At maghahalo na po. Ay po ay mauupo.
Bukas na nga ito.
Aray ko. Ito na lang pa naghahakot po ah. Napakalakas. <laughs> Eh. Nainasanay. <laughs> Yan, nagbuhat na po ng semento. Semento.
Ah, nalagyan ko na ito.
Hindi tayo mag...
Bago ulit na. Napalaban si eh, Kuan, si Abdullah.
Oo nga, ah, napalabas ito lang.
Punta pa naman ng Mindanao eh.
<laughs>
Ngayon lang nila nakita si Donna sa video.
<laughs>
Dapat malakas sa ating views pagka ito na nakita sa, sa video. <laughs> Oo.
Halo. Hop. Hop, si Papa naman po ang nagbuhat. <laughs> Hop.
Sino ang palitado bilis dati mabilis? Sino nga? Sino nga? Nagpalitado mabilis, sino nga yan?
Si Badong.
Ha?
<laughs>
Ano pangalan na? Kaya bale?
Si
Sino nga nagpalitado ito mabilis? Pipay.
Si Bimbo.
Aba, ay si Tilat pala para si Pipay, mabilis.
Tatay! Tatay! Tingnan mo nga yung dalawa ko may
Ay, tilas nga pala parang si Pipay kung magpalitada at yaga na ito lang.
Eh.
Dating sumalo.
Ay, nahaplas lima eh.
Pag hindi pa pag
Oo, oh, dito.
Wala ko lumutang na buhok. Ah,
Na-stuck na din yan.
Parang graba eh.
Alin na po yan?
<laughs> Basic nga lang sa kanya. Oh, ay, ah.
Dalawa, dalawa lang tayo.
Hop, bubuhusan na po ng tubig. Ate Isel, yung aso may naghihingalo na yata.
Ano anak?
Nandiyan kanina eh, wala na din eh. Nakasaks.
Sa'yo.
<laughs> Wala na.
Ano baby no?
Papa, naanod na dito ah.
Na, naapaw na.
<laughs> Naanod na ngayon.
Naanod na. Ah, baka sobra-sobra na.
Tama na, pag na ano. Mamaya ulit.
Simulan na pong haluin.
Mga tinutulog ba?
<laughs> Inaantakan. <laughs> Nasakit ng ganito ko ay.
Kagabi nga eh, ako natutulog eh, dito nakabiling ako sa kabila. Eh, talagang tinitiis ko lang at talagang dito ko sana yung ma, ano, nakatagilid. Tiis. Yan guys, at naglalagay na sila sa timba ng ano, ng hal. At ibubuhos na po dun sa loob. Mama! Mama! <laughs>
Ha? Ako lang taga pag ano, taga pag...
Silid.
Taga pagpala.
<laughs>
Pati ha, hindi na, ha?
Yan na tinataktak na po dun sa may bandang ano, sa may C R. Oh, tita Adyaw pinakitulong na rin.
Saan na dito?
Oh! Eh! <laughs>
Iyan, Gio, labas na. Labas na yan.
Hindi ko nasasama yung mga bata.
Doon lang ito lang pala. Ito ito loob. Hahaluin ako. Alis yan, alis yan, Maroy.
Alis dan Maloy.
Ano? Ano man?
May da! Nakadaan siya. Yan, at si Papa naman po ang taga-pantay.
Kung man ba yan?
Ah.
Kay taga-panood lang ninyo.
Mga audience.
Hindi mo sumi, Maloy.
Ako si Malo, tinawag yung gagawas. Ala ka.
Eh, magdumi. Ay, hindi kayo makapaligo.
Eh, sa likod mo ilagay parang kapa. <laughs> Yung sa likod, yung dito lang nakalagay yung karton sa likod, hila-hila mo. Para kang lilipad. Doon, ganun yun.
Yan, ginagamitan na po ng ano, ng hose.
Aba.
Aba.
Hindi naman, ah.
Ito na nga sa Oo.
Ito nang, ito nang pala ikaw, ito nang pala din si Pagkani.
Walang bayad na rin.
Oo.
Iyan, kahit nga daw siya mag-isa na lang ay.
Ba?
<laughs> Gisang na.
Loko.
Masipag wag walang bayad.
Yan eh, mas lalo sumisipag pag pag walang bayad.
Eh, ibayad mo din ni Mama yung alak. Alak daw, tapos si may pulutan lang, ay tama na daw yun sa kanya.
Pulutang bulinaw.
<laughs> Buli na daw ang pulutan. Iya. Guys, bali po yun ay kalawang halo na.
Lalagyan ko na ng
Yan at prodahakot na po uli. Yan, tumutulong na po si Lolo.
Oh, pagka. Ito pa daw, gulay.
Kakain pa naman tayo ng magahan.
Oops! Eh, eh matatamaan na to. <laughs>
Ah,
Parang gusto mong patamaan.
hindi na makabunti ko yung dun ah.
<laughs>
Dapat na.
Lubog.
Ay,
<laughs> Lubog. Lubog.
Makita minsan ng Duralite yung bagong-bago pa naman.
<laughs>
Hello, hello.
Ilaw. Ay, lumubog. <laughs>
Hala ko, lagot ka Tito Buddy ni Tita Adya. Tinapakan mo na yan.
Ano? Hala ka, Maloy, tinapakan mo na.
Uy! Wala man tayo natin ano. Nasaan?
Tatay.
Tapos lagayan.
Nasaan? Nasaan? Ito yung mga nilalagyan ko ng ulam.
Ay, huwag ka dito. Madumi nga dito. Huwag ka dito.
Alis, alis kayo diyan at ako hindi na makadaan.
Iwas ka diyan!
Oo, oh, alis nga kayo. Dat tatapak si Papa. Hindi.
Hindi, tuloy mo nga yung dalawa yan. Umalis ka di! Gio! Napaka ulit! Ano naman kayo?
Gio, diyan ka na magtitira pag
Gio!
Ito na.
nasimintuhan na. Dito na. Kahit wala pang sara ang inyong na bahay. Walang, wala pang saradong pinto, wala pang sarado yung bintana. Okay lang.
Tumaya
Hindi.
Eh, kikukunin na aswang pag <laughs> walang sarado.
Tumaya akin. Bahay ko man ito.
Hmm.
<laughs> Bahay mo.
Ito yung bahay ko.
Di mo na ang bahay.
Mamaya tuna na dito ka na matulog. Dahil mo na ang katre. Nang si Iko na wala nang lipatan.
Oo, nakakita sa iyo.
Ganda na. Ka- kahit lang walang tiles, pangit din.
Baba na ka diyan!
Kung kayo magaling, ano? Ate, ah, hindi, hindi makakababa.
Gio!
Unahan kayo.
Asa?
Ano?
Mapapa... Diyan kasi, ah! Mapapa dito, te, ha? Lasi, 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 labas na dun.
Isa.
Huwag ka na doon! Sa papan. Gio!
Yan at nagsisilid na po ng buhangin si Titi Jojo tas si Tita Adyaw. Mabilis lang po sila mag, ano, magbuhos doon po sa flooring.
Ba't ilang yun?
Di buwang.
Basa.
Yan at nag-aakot po ulit sila. Nandun po si Papa ng buhangin at mag, ano po, maghahalo po ng pangatlo.
Ah, ako naman eh.
Mabilis lang po sila mag, ano, buhos.
Ay, butas ko yun.
Butas nga!
Hindi, okay lang.
Isang ko lang.
Patagila. Yun na, yun na.
Kasi malabo.
Hindi. Kain ko na lang.
Nasa loob!
Yan, pinabasa po ni Tita yung ano, yung tinumbak.
Hmm. Yan guys, titingnan na po natin yung kung ah, yung flooring po nila Tita Adyaw. Nakatulog na po ako sa bahay. <laughs> Dahil po ako inaantakan ng yan. Tapos na po pala dito ah, oh, sa kanilang sala, sa may pap na kusina. Tapos so din po dito sa may kwarto. Tapos na rin po. Mm-hmm. Yeah, ganda. Wala nang bintana, tapos pinto. Ay, iyan tita eh. Yung terang iyan ay pang papaayos dito. Hindi.
Hindi na.
Hindi na. Mm.
Tapos na yata, bukas sa isang linggo ulit.
Nasa isang linggo ulit.
Sabi ng Papa.
<laughs>
Thank you for watching. Like, comment, and share.